Magandang araw sa inyo guys, at nandito na naman tayo sa ating sasakyan. Ayan guys, at ito, uh, araw kasi ng linggo ngayon, kailangan na naman natin mag-repack. At ito, isi-share ko sa inyo yung mga pinamili natin kahapon na mga itlog. Kasi kahapon, araw ng Sabado, halos nakapagbenta tayo ng maraming itlog. Puro large size yung naibenta natin at halos nasa seventy-two tray ang ating napadeliver kahapon. thirty-six sa medium at thirty-six din sa large guys. Ayan, yung mapapansin nyo yung mga itlog. Ayan. Halos kahapon mas marami tayong naibenta sa large size kaysa sa medium. Siguro three and a half lang ang naibenta natin sa medium size kahapon guys. At ito, sa ngayon guys ay medyo maninipis yung shell nila at marami tayong nakitang mga basag na itlog ngayon. Halos siguro nasa Siguro kulang-kulang isang tray yung makikita natin mga basag kasi hindi pa naman lahat eh nahalongkat natin yung mga itlog guys. At ito nga guys, bumili tayo ng ating mantika. Dalawang palm lang ang binili natin kasi kahapon ay bumili rin tayo ng tatlong container at isang coconut na mantika yung binili natin. Ito guys, katulad ng sinasabi ko sa inyo, kung meron kayong supplier talaga na pinagkukuhanan ay mas mababa yung presyo. Kasi ang kuha natin ngayon dito sa ating coconut na to ay one thousand three hundred seventy pesos. Ayan, sa iba guys ay halos mataas ang presyo. Baka umabot na tayo ng one thousand four hundred ganyan sa isang container nito na seventeen kilos. Kaya sinasabi ko sa inyo na mas mura kapag ka meron kayong kinukuhanan. Ayan, at dito naman sa coconut natin guys ay nasa one thousand seven hundred thirty yung bigay niya sa atin. At ito pa nga guys yung binili natin na isang asukal para sa ating rolling. At ito naman yung ating munggo. Ayan, meron tayong limang galon na munggo. Ang puhunan natin dyan ay one ninety, isang galon. Ayan guys, at dito sa asukal natin ay halos nasa three thousand four hundred fifty yung bigay sa atin kada isang sako nito. Nakakales lang tayo ng halos nasa one hundred pesos din yung naliles natin. At ito nga guys, naghanap ako ng mabibilhan nating paminta. At ito ay same lang din naman sa binibili natin na brand ng paminta. Kasi sa, dito sa amin na guys ay halos tumaas na mga paminta. Halos nasa one hundred fifty pesos na rin yung puhunan natin sa mga paminta na one fourth na kilo. Ayan guys. At sinubukan ko na rin bumili dati sa online. Pangalawang beses ko na itong bumili. At ito nga guys, mas mura pala sa online yung ating paminta at one hundred twenty-five pesos lamang ito sa, uh, online. Tingnan natin yung in-order natin kasi mas nakakamura tayo sa online. At sinubukan ko naman na kasi bumili, same lang naman din yung ating pinag binibili sa palengke. At ito nga guys yung ating binibili na paminta. Kaya bumili ako sa online kasi medyo nakakatipid tayo. So guys, titignan natin yung ating in-order. At ito nga guys yung ino-order natin sa online. Ayan, same lang nung binibili natin doon sa pinagbibilhan natin dito. Kasi dito sa amin one hundred fifty pesos, pero sa online ay one hundred twenty-five lang. Ayan guys, halos bumili tayo ng limang piraso itong binili natin guys. At sa limang balot nito guys ay halos nasa mahigit five hundred pesos na yung tutubuin natin dito. Kasi tingin ko mga ang tubo natin kada isa nito guys ay umaabot din tayo ng mga two hundred pesos. At naipakita ko naman na sa inyo yung ating mga ginagamit dati sa pagre-repack nito at na-share ko na rin sa inyo yun guys. Nandyan lang yung video natin sa baba. At ito nga guys, halos araw-araw marami ang nagtatanong sa akin tungkol sa ating mga ginagawa sa pagro-rolling. Ayan guys, at uh, isa-isahin na naman natin sila kasi yung ibang mga nagtanong is nireplyan ko na lang yung kanilang mga tanong. At ito lang guys yung ating mga na-save na naman. At ang tanong guys ay mula kay at Jiminer Joey Benigno. Boss, kailangan ba ng permit kung mag-rolling? Lalo kung sa ibang bayan dadayo? Ayan guys yung kanyang tanong. Sa akin guys, uh, sa experience ko, hindi ako nag-permit muna kasi nagsisimula pa lang ako mag, uh, kumbaga mag-rolling. Hindi ko kasi alam kung ito ba ay uh, papatok o hindi. Kaya guys, ang payo ko muna kung magsisimula pa lamang kayo ay isubukan nyo munang mag-rolling. At kung meron namang nanita sa inyo na kailangan ng permit, saka kayo mag-permit muna guys. Pero kapag ka tumagal naman na at meron kumikita naman na kayo at napapakinabangan nyo naman na yung business, ay pwede naman na siguro kayong kumuha na ng permit. Ayan guys. At ang pangalawa natin tanong guys, ang tanong ay nanggaling kay Anthony Mark Roselio. Usually po, saan po kayo nakakakuha ng bote? Kasi may mga na nakikita po ako sa Shopee na plastic na bote. Mas makakamura po ba pag ganyan or mas okay po pag plastic na bote gamitin? Ayan. Para sa akin guys, uh, mas gusto ko yung bote. Ayan, kesa sa plastic bottle. Kasi ito guys ay pwede natin gamitin ng paulit-ulit. Huhugasan mo lamang siya at mas nakakatipid kasi ako dito kasi ang bili ko lang ay piso at pinagtsatsagaan ko lang linisan. Ayan guys, at nakakatulong din ako sa mga customer ko kasi yung mga bote na hindi nila nabibenta sa mga magbubote kasi mura lang, ay binibili ko guys, sa akin binebenta ng mga customer ko. Kaya hindi ako nauubusan ng mga bote kasi mas marami silang naibibenta sa akin yung mga pinag-inuman ng bilog, katulad ng mga pinaglagyan ng mantika. Yun guys ay binebenta nila sa akin.
Kasi habang nagro-rolling ako guys ay bumibili rin ako ng mga bote nila. Ayan guys, hinahantay kasi nila sa akin yung mga bote na hindi nila binibenta sa iba. Ayan guys, at meron pa tayong tanong kay Catherine Ambal, Kuya Tindero, ano po sukat ng plastic ng asin mo at sa munggo? Magkano po kuha mo ng isang sak? Ayan. Sa munggo natin guys, ang puhunan natin dyan ay one thousand seven hundred fifty, yung twenty-five kilos. At ang kukunin mo guys ay yung tinatawag nilang labo. O wag yung kintab ha, kasi mas maganda yung labo pag ibebenta mo. At ang sukat ng plastic nun guys ay nasa four by seven. At meron pa guys isang comment sa atin, si Ann Adam Adrian. Galing naman po, sana magawa ko din yan. Keep it up po. Ayan. Kung gusto niyo pong talaga kasing simulan yung inyong mga small business, pwedeng pwede naman po. Kasi ako din naman dati, sinimulan ko sa kukunting halaga yung ating uh, business na ito. Hindi naman po talaga tayo nagsimula sa malaki. Napalaki lamang natin yung ating uh, rolling. Ayan guys. Any amount po pwedeng pwede magsimula. Ayan, kahit na magsimula ka siguro sa isang container na mantika, sa ilang tray ng itlog, sa isang sakong asukal, at sa iba't iba pa. Hindi mo naman kasi kailangan sir ng malaki pa ang magiging puhunan mo. At ang kailangan mo lang sir ay kailangan mo lang siyang palakihin, palaguin. Yun lamang po yung magiging puhunan mo. Kailangan mo rin ng sipag at diskarte. Ayan, hindi natin kailangan ng malaki ang puhunan. Basta gusto mong simulan, kayang-kaya mong gawin sir. Salamat sa mga nagtatanong. Ayan, isi-share ko sa inyo mamaya kung magkakano ba yung pwede natin kitain sa binili nating mga paninda natin. Yun yung ating mantika, asukal. Ayan guys, at sisimulan ko siyang repakin muna para mamaya ma-share ko sa inyo. At ito nga guys, five twelve na ng hapon at medyo makulimlim dito sa lugar namin. Malakas pa nga ang hangin guys. Ayan. Papansin nyo, medyo biglang sumama ang panahon. At ito, buti na lang guys ay nakakapagkarga tayo ng mas maaga. Hindi katulad kasi dati nung kulong-kulong yung dala natin na tuwing umaga na lang tayo nag-aayos ng mga paninda natin para maikarga natin sa kulong-kulong. Pero ngayon guys, ayan, kahit na umulan na kinaumagahan ay pwedeng pwede na na tayong makalarga. Ayan guys. At ito nga guys, marami-rami na naman tayong mga dala-dalang mga paninda. Dalawang crates yung puting mantika natin, yung coconut. At mas marami yung dala-dala natin na palm oil, halos nasa, ayan guys, nasa limang crates. Ibig sabihin, nasa one hundred sixty.
Yung ating daladalang mantika ngayon mahigit na one hundred sixty. Ayan guys. Sa itlog natin, ito yung natira. Halos nasa thirty-one pieces. Unti lang yung nabenta ko sa medium. Limang tray lang yung naibenta natin sa medium. At sa large natin yung, yung masyado tayong nakabenta noong araw ng Sabado. Mas marami tayong naibenta. Halos nasa fifteen tray na lang itong large size natin guys. Ayan. Siyempre marami pa rin tayong mga asukal na wash. At kahit yung puting asukal natin ay marami-rami. Ayan, ang ating puti. At kasalukuyang inaayos pa lang natin. At ayan nga guys, yung ating mga paninda ngayong araw ng linggo. Ayan, medyo matagal-tagal din yung pagre-repack natin dahil halos marami rin tayong nirepack kanina. Tatlong container din yun. At isang sakong asukal, pati mga munggo natin guys. Ayan. Halos guys, yung kwan natin kanina, yung puhunan natin sa tatlong container na mantika at isang sakong asukal guys. Ang puhunan natin is, is seven thousand eight hundred ninety yung ating naging puhunan kasi one three sixty sa ating palm oil, one seven twenty naman sa coconut at three four fifty naman sa ating asukal. Ayan guys, at kikwentahin natin mamaya kung magkakano ba yung ating tutubuin. At ang nagawa natin guys sa ating pa, uh, isang coconut na mantika kanina guys ay fifty-three pieces. Ita times natin sa thirty-eight. Ipa-plus natin guys yung fifty, fifty-five yung nagawa natin sa palm oil times thirty-one pesos. Tapos twelve yung nagawa natin sa one point five. one hundred twenty-five ang ating bentahan guys. Ipa-plus natin yung two hundred pieces na asukal times nineteen point fifty. Yan yung bentahan natin. At ito nga guys yung ating kinalabasan ng total. At ito nga guys, ma-minus natin nine one one nine minus seven eight nine zero. At ito nga guys yung posible nating tubuin, one thousand two hundred twenty-nine pesos. Ayan, sa isang repack pa lang natin yan guys, makaka one thousand two hundred twenty-nine pesos din yung ating posibleng tubuin pag napaubos lahat natin yung uh, kuwan natin guys, yung baga binili natin kanina. Ayan. Halos kung talagang malakas ang bentahan mo guys ay kayang-kaya natin kumita talaga ng libo. Ayan, kaya dito kumikita tayo guys. At ayan nga guys, na-share ko na naman yung binili natin ngayong araw na to. At yun nga, posible nating tubuin halos nasa one thousand two hundred twenty-nine pesos din pag naibenta natin lahat. Ayan. Kasi sa loob ng isang linggo, halos apat na araw din tayong nagre-repack ng ating paninda.
At sa totoo lang guys, halos medyo malaki-laki din yung posible nating tubuin, lalong-lalo na sa itlog. Ayan, kasi kadi-deliver lang natin ng itlog, siguro may posible rin tubo, tubo tayo sa mga two thousand pesos sa itlog. Ayan. At bumili rin tayo kahapon ng tatlong container na mantika, plus bumili na naman tayo ngayon. Halos siguro nasa limang libo na rin yung tutubuin natin sa loob lamang ng dalawang araw na to guys. At meron pa tayong two days na pagre-repack na naman. Ayan guys. At na-share ko sa inyo yung kaganapan ngayon. At salamat din sa ating mga viewers. At sa mga gustong magsimula ng pagro-rolling guys, ayan, willing po akong sumagot ng inyong mga tanong uh, sa mga gustong magsimula. Ayan guys, at salamat sa sumusuporta lagi sa aking video. Ayan guys, maraming salamat!